Okay. Nagbigay na ng pahayag si Mark Herras matapos na magsampa ng reklamo ang businessman slash singer na si Jojo Mendrez dahil sa pagkakautang nito. Say ni Mark, okay lang naman daw basta siya raw aminado siyang di na siya sikat pero di siya gagawa ng issue para pag-usapan lang dahil di niya naman din ugali na manakot ng tao. Dagdag pa niya, wrong guy daw siya para isama o gawa ng issue dahil di niya ito papatulan. Basta ngayon daw ay focus muna siya sa kanyang work. Ano masasabi niyo doon?
Yan, di ba?
Oh.
Eh, pe, eto nga, pero di ba, mag, ang alam natin, magpapay pa lang, di ba?
Mm.
Pero parang hindi naman natuloy, di ba?
Oo, dahil parang sumama ang pakiramdam, tama ba?
Sumama yung
Mm-mm.
According to his manager, 'di ba?
pakiramdam niya. Yes.
Mm-mm.
Pero sabi nga natin, eh, wini-wish natin na lahat naman ng bagay na may gusot, wini-wish natin na magkaayos, 'di ba?
Na maayos.
Oo.
Siyempre lalo't lalo na may anak si Mark, meron pang ano, 'di ba, may asawa siya.
Ako sa...
Mm-mm.
Ah, pero,
Kumbaga, sana mag- magkaayos pa, 'di ba?
pero ako naniniwala magkakaayos si Mark at saka si, si Jojo Mendrez.
Mm-mm.
Alam naman natin na malaki rin naman na itulong din ni Jojo kay Mark na napag-usapan dahil nga yun nga sa kanyang pagtulong sa music video, di ba?
Mm-mm.
Na kinuha siya, yung video reaction, eh maayos yan dahil syempre mabait din naman si Jojo. At kung ano man din nila, misunderstanding lang yan. Ako naniniwala ako na ganun lang.
Pero siyempre, hindi rin na natin masisisi si Jojo kung may mga ganyan siya. Feeling ko talaga nasaktan din siya talaga.
Oh, nasaktan naman talaga.
Oo, sabi nga niya, may tinext siya sa akin.
Okay?
Sabi niya, eto ha, kasi sinabi ko nga yung, ano, sumagot na si Mark Herras.
Mark, oh.
Hmm.
Eto ang sagot ni ano, ni Jojo.
Sagot niya, okay.
Rodel, ang sa akin lang naman ay malaman ko ang totoong dahilan kung bakit niya ako bi- binintaan.
Dear Charo.
Ba't walang Miss Ch- ano, Dear Charo?
Other Charo.
Habang binabasa ko ito, may Dear Charo, ha?
Kung kailan may sumulat, ha?
Oo. Oo, kung kailan may sulat.
Oo nga, yan totoo.
<laughs> Eto
Ngayon
O yung
ng
walang,
M M K.
totoo.
oo, walang Miss Charo.
Eh, oo.
Oo. Oo.
Okey, ah,
Dear
Oo,
oo, oo, oh.
Mark.
ulit. Ito ang, ang sagot ni ano, ni Jojo.
Ni,
Rodel, ang sa akin lang naman ay malaman ko ang totoong dahilan bakit niya ako binantaan ng ganon. At saan nanggaling ang galit niya at bakit niya ako iniwan sa P M P C Star Awards sa kabila ng magagandang nagawa ko sa kanya na walang kapalit. Ayun. Oh,
Ay.
so, syempre parang may sinasabi naman din si Mark na talagang may pagbabanta ayon sa kanya, di ba?
oh, ayun ang, ang sagot ni Jojo. Mm. Mm-mm.
Pero parang ano lang, eh, parang it was meant for a joke?
Baka
Hindi.
Parang gano'n ba 'yun?
Hindi, hindi naman.
talagang ano?
Oh, hindi may nabasa lang ako na parang ano, ah, dun sa sagot ni Mark parang ito, eh, parang gano'n, parang ang dating, gano'n.
Oo. Oh. Hindi, parang ang dating kay Mark, dun sa nabasa natin, parang di niya siniseryoso.
Oo.
Yun ang dating ko,
Oh, 'yun nga, 'yun ang
Ah,
ha.
sabi ko, it
Pe-
ah, yun.
was meant for a joke.
pero, pero ito, sumagot nga si Jojo, di
Si Jojo.
Oo, oo.
ba? Bakit kasi yung totoong dahilan, bakit siya ginaganon? Ano ba ang galit ni Mark sa kanya?
Mm,
Yun.
Correct.
oo.
Yun naman ang pinupunto ni Revival King Jojo Mendrez. Oh.
Na parang napakinggan nyo po, i-download nyo na Ang kanyang awiting napakaganda mula pa sa komposisyon ni Jonathan Manalo.
Oo, ano ang title?
Diba? Ang title, ano yun?
Nandito Lang Ako.
Nandito Lang Ako.
Hmm.
Napakaganda ng lyrics at at melody, di ba?
Yes.
Mm.
At susunod po, abangan nyo, gusto kong marinig sa kanya, yung tamis kailan ba
Tamis ng Unang Halik.
Mm.
unang halik
Pero alam mo, maraming ano, eto na nga may balita rin tungkol kay Jojo uli, na hiwalay na daw sila ni Rainier Castillo.
ni Rainier.
Ang tanong, naging sila ba?
Ay nga. At ang sabi pa, parang nagkaayos na din sila ni Mark at nagkabalikan.
Babalitaan po namin kayo dyan. Hmm.
Naging
Ano ba
Parang hindi pa ga-
magjowa rin ba?
talaga, 'di ba? Oo, aabangan natin 'yon.
Wala pa namang ganon. Oo.
Wala pang ganun. Pero sana, ang ano lang natin, sana maging all's well that ends well between Mark and Jojo. Dahil nga,
Correct.
Okey.
may pinagsamahan sila, di ba?
Mm-mm.
Parang sabihin nila sa isa't isa, nandito lang ako, handang magpatawad.
Mm.
Okey.
Sasabihin